Hello mga Bex! Welcome again to my ulam serye. For today's ulam nga is magluluto ako ng kansi. Ito nga yung ulam na natitikman ko lang tuwing umuuwi ako sa amin sa Bacolod. Dahil natatakam na nga ako dito sa ulam na to, tara lutuin natin. Pinalambot ko nga muna yung buto-buto ng baka and then tinapon ko na yung unang sabaw. Huwag kayong mag-alala kasi hindi naman mawawala yung lasa ng baka. At naglagay ulit ako ng panibagong sabaw niya at sinunod ko na yung tanglad, sibuyas at pamintang buo. Lagay rin ako dito ng achuete powder pampakulay ng sabaw. May idea na ba kayo kung ano yung kansi? Ang kansi pala ay parang pinagsamang nilaga at sinigang. At nailagay ko na yung mga unang ingredients. Papalambutin na natin to ng 50 to 1 hour sa mahinang apoy lamang. After 1 hour nga, chinek ko na kung malambot na yung karne ng baka. Ayan, medyo malambot na siya. At dahil wala ngang batuan dito sa Naic, sinigang mix lang ang nilagay ko. Isinabay ko na rin ilagay yung patis pampalasa. Pagkalagay ko nga ng patis, nilagyan ko na rin ito ng beef broth cubes. Hinalo ko na nga rin para kumalat yung lasa ng sinigang mix at saka ng patis. At dahil medyo matabang pa nga, nagdagdag pa ako dito ng 2 kutsaritang asin. At pinakuluan ko ulit ng 20 to 30 minutes. Inilagay ko na rin yung langka na hiniwa ko ng pa-cubes. At syempre, papakuluan naman natin yan hanggang sa lumambot na yung langka. Langka nga lang pala ang gulay na nilalagay dito. Nung kumulo na nga, hinalo-halo ko lang para magpantay-pantay yung pagkakaluto ng langka. Mas masarap at mas malasa sana kung pata ng baka ang nilagay natin dito. Kaso lang mahal ang pata ng baka. Syempre, doon tayo sa mas makakamura tayo. Kung sa tingin ko na lumambot na yung langka, naglagay na ako dito ng siling haba. So ayan, ganyan lang kasimple ang ulam na kansi. Kahit simple siyang tignan, pero napakasarap ng lasa niyan. Ako na nagsasabi sa inyo, imagine mo pinagsama mo yung nilaga tsaka yung sinigang. So ano pang inaantay nyo? Tara, kain tayo. Ang sarap mo.